Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Brother Roy Azarcon at tara nang muli sa Landas ng Pag-asa. Ang pagbasa natin sa araw na ito ay galing sa chapter 9 ng libro ni San Lucas. Ang ebanghelyo natin, mga kaibigan, mga kapatid, ay tungkol sa pagmamahal ng kaaway. Yan ang tema ng ating ebanghelyo na ating pag-uusapan at pagninilayan sa araw na to. Sabi sa ating ebanghelyo, dumating ang panahon na si Jesus ay malapit nang umakyat sa langit. Nangyari na kanyang itinuon ang kanyang muka upang makapunta sa Jerusalem. Pinapunta niya sa mga sugo na mauna sa kanya ang kanilang mga disipulo. Sa kanilang pagpunta, pumasok sila sa isang nayon ng mga taga-Samaria upang siya ipaghanda ng matutuluyan. Hindi nila siya tinanggap dahil sa kanyang muka ay nakatuon papunta sa Jerusalem. Nang makita ito ng kanyang mga alagad na sila Santiago at Juan, sila ay nangusap kay Jesus. Sinabi nila, "Panginoon, nais bang gawin din namin ang ginawa ni Elias na mag-utos na ang apoy ay bumaba sa langit at tupukin sila?" Ngunit lumingon si Jesus sa kanila at kanyang sinuway. Sinabi niya, "Hindi ko alam kung anong espiritu kayo. Ito ay sapagkat ako ay anak ng tao at hindi naparito upang magwasak o magsira ng buhay ng mga tao, ngunit iligtas sila." At sila ay pumunta sa ibang nayon. Mga kaibigan, mga kapatid, malamang alam na natin na hindi magkasundo ang mga taga-Samaria at mga Hudyo o mga taga-Jerusalem. Mortal na magkaaway ang mga iyan. Kaya't ganun na lamang ang galit ng mga disipulo ni Jesus na kanyang mga pinauna sa Samaria para ihanda ang kanyang tutuluyan. Galit na galit po sila. Ngunit aaminin ko po na mahirap magmahal ng kaaway. Yung hindi mo nga kasundo sa bahay o kapitbahay o kaeskwela, mahirap ng patawarin, di ba? Eh yung mahalin pa kaya yung kaaway mo, di ba mas mahirap? Hayaan niyo magbigay ako, mga kaibigan, mga kapatid, ng tatlong advice o tip paano magmahal ng kaaway o ng taong hindi niyo kasundo. Una, kung maaari, umiwas sa mga taong nagpapalayo sa inyo kay Lord. Huwag mo munang puntahan. Lalakas lang ang apoy sa inyong dalawa at baka pareho kayong sumabog. Magpalipas muna ng ilang sandali, ng ilang oras, o ilang araw para maging kalmante ang inyong sitwasyon.
Hintayin munang maging mahinahon ang mga bagay-bagay at maging maayos lahat. Kami nga ni Mrs. kung may konting tampuhan, ang gagawin niya po, magpapaalam yan na lalabas muna. Magsha-shopping, mag-grocery, magda-drive, o magliliwaliw lamang. Alam niyo, kadalasan pagbalik ko niyan, malamang, malamang okay na yan. Pero syempre, mag-uusap pa rin kami para pag-usapan ano ba nangyari sa amin para iwasan ito sa mga darating na mga araw. Pangalawa, ipagdasal ninyo ang inyong sitwasyon at hilingin ang lakas ng Espiritu Santo sa inyong sitwasyon. Kahit hirap ka magpatawad, magdasal ka pa rin. Lord, tulungan mo ko kasi galit na galit ako. O nasaktan po talaga ako ng husto at hindi ko alam ang aking gagawin. Ipagdasal mo din ang inyong nakaaway o hindi nakasundo. Sana naman maintindihan niya at maintindihan mo ang nangyari sa inyo at magkaroon ng resolusyon. Ipagdasal mo rin ang inyong sitwasyon. Baka naman meron lang kayong hindi naintindihan o kailangang ayusin sa inyong pag-uusap at magiging okay na lahat. Alam niyo kahit hindi maging okay yung kausap niyo, at least ho, kayo mismo, ikaw, ay magiging okay kasi nakausap mo na si Lord at humingi ka ng lakas ng Espiritu Santo. Malamang nakapagpatawad ka na rin. Pangatlo, kung kinakailangan, humingi ng tulong sa tamang tao o kapatid para magkaroon ng resolusyon o maresolba ang inyong sitwasyon. Hindi naman kailangang solohin ang inyong mga problema. Humanap ng taong tutulong sa inyo kung kinakailangan. Baka naman may kamag-anak o kapitbahay na pwedeng makasama ninyo sa inyong pag-uusap para may makarinig o mag-witness sa mga usapang mangyayari. Hanggat maaari sana, yung neutral lamang, yung hindi yung papanigan ka o papanigan siya o may kanya-kanyang kakampi. Baka naman may tao sa barangay o sa community na pwedeng sumama para magkaroon ng resolusyon ang inyong problema o hindi pagkakasundo. Maraming mga hindi pagkakasundo, mga kaibigan, mga kapatid, na hindi kailangang lumaki o hindi na kailangang umabot pa sa lawyer o sa barangay dahil lamang sa matinong pag-uusap. Alam niyo ho, mahal na mahal tayo ni Jesus at ang gusto niya, tayo ay bumalik sa Kanya at magkaroon ng buhay. Bumalik siya para mahalin tayo at turuan tayo na maging maayos ang ating buhay at hindi para wasakin ito o sirain ito. Kahit na hindi nyo pa kasundo ang mga taong nakakasalumuhan nyo o maging kaaway nyo pa sila. Lumapit tayo kay Jesus sa lahat ng pagkakataon sapagkat hindi tayo mapapahiya kailanman sa ating paglapit. Kung kayo po ay na-bless ng video na ito, paki-like naman po ang page at paki-share ang mga video sa inyong mga kaibigan at mahal sa buhay para ma-bless din sila. Muli, ako po si Brother Roy na nagsasabi sa ating pagpalain tayo nawa ng ating amang punong-puno ng grasya at pagmamahal.